Ayan.
Magandang hapon mga idol. Pupunta tayo sa spot natin at manghuhuli ng pang-ulam. Balik kalalabas ko lang ng trabaho. So ito nga pala yung daanan ko lagi pag pumunta ko sa spot na maraming bangos. Nakita nyo naman. Dito pala sa kanto na to maraming aso dyan, pero maraming nagpapakain ng aso dyan. Kaso walang nakatambay ngayon kasi nandun sa loob sa sobrang init kasi ng panahon. Yan ang spot natin na pupuntahan. Ang ganda ng kalsada, no, mga idol. Bali yung paligid pala nito, itong right side ko ay puro yan dyan fish pond. Kaya maraming isda dyan kasi pag nag-drain ng tubig yan, pag nagpalit ng taon ng isda, di-drain, drain nila dito papunta sa ilog sa aking left side. Ang ilog naman dyan. Yan. So ayun pala, may nauna na sa aking mga Pilipino. Yan sila oh, yung nagmumotor na yun nasa unahan. Pilipino yun. Tapos huminto muna ako dito sa maliit na tulay na to kasi dati dyan ako nakahuli ng snapper. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung ating spot na paghahagisan natin ngayon mga idol. Ayan. Dyan tayo mag-unang maghagis ngayon hapon. Ito ngayon yung spot natin. Tingnan nyo naman mga idol. Oh. Ganda. Oh. Ano? Oh, puro, build, puro building yan mga idol. Oh. Ayan. Tapos dito tayo ngayon maghagis. Yan, dyan tayo maghagis ngayon. Sana makahuli tayo ng pangulam. Pakita ko sa inyo yung, pas yung paligid dito mga idol. Yan. So yan, kitang-kitang sunset mga idol. Kitang-kitang sunset. Ayan, sunset. Daming, daming water lily mga lodi. Maraming isda ito sa ilalim. Daming water lily. Ano. Ganda ng spot natin mga lodi, no? Ayan o. Dami mga building yan. Ano na yan dyan? Pasyalan yan dyan mga idol. Ito dito pasyalan. Ito. Ayan, mga fish pan. Palibot ang fish pan. Ayan, fish pan yan. Ito naman, ilog to. Ilog yan. So dito ang spot natin ngayon mga idol. So panoorin nyo ako kung makahuli tayo ngayon mga lodi. Tingnan natin. Pero parang maraming isda ngayon dito. Maraming isda ngayon dito. So let's go na. Let's go na. Let's go. Let's go sa go. Ayan. Huli tayo ngayon. Hindi lang pang ulam ngayon ang huli natin mga lodi. Hindi lang pang. So dito tayo ngayon mga lodi. Sana makarami tayo ng huli ngayon, no? Kasi first time ulit natin nakabalik dito.
Ganda ng hagis. Hindi ko alam kung may huli. Dati dito ako bumaliktad eh. Ah, hindi tayo zero. Meron tayong huli. Akala ko mas zero tayo. Meron tayong huli. Ano? Isa oh. Arroyo. Maliit nga lang. Balik natin. Para lumaki pa siya. Ano? Maliit, balik natin para lumaki. So, dito naman tayo ngayon. Ang ganda ng hagis natin mga idol. Quality. Quality yung hagis natin. Kaya, pag may isda dyan, imposible makatakas yung mga idol. Yung mga ganong hagis, yun ang binabayaran sa atin. Nakita nyo, walang pumusag. Ah, sure ball yan. Walang pumusag, di ba? Pero yung hagis, tingnan nyo yung hagis, quality talaga. Hindi pwedeng mawalan yung ganong hagis. Quality, quality ang hagis natin mga idol. Wala lang talaga isda. Diba? Ah, biya. Tilapia. Wala lang talaga isda mga idol. Diba? Huwag lang tayo mawala ng pag-asa mga lodi. Punta tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila mga idol. Baka meron tayo dito sa kabila, no? Ayan, dyan sa kabila. Meron tayo dito sa kabila. Minsan kasi, nandito ang isda, nagtatago. Minsan yung isda nandiyan nagtatago mga idol. Diyan, diyan.
Minsan, minsan nandito ang isda, nagtatago. Yan, dyan nagtatago sila. Diyan sila nagtatago minsan mga idol. Yan sa dulo niyan. Ano, magndi pa isda. Ganda ng mga hagis, di ba? Quality. Quality ang hagis natin mga idol. Ay, ito, meron. Meron tayo idol. Meron, kita nyo ba? Kita nyo ba? Kita nyo ba mga idol? Yan, kita nyo ba? Meron yan. Pumusag eh. Malaki-laki ata ito mga idol. Malaki-laki ata ito. Malaki-laki ito. Kung hindi nakatakas. Ayan nga, sabi ko na nga ba, malaki-laki. Ayan o. Ayan o, pumusag o. Ayan o. Kitang-kita na agad o. Ayan o. Oh, diba? Bangus. Bangus, idol. Bangus. Ay sus, ladyfish pala mga idol. Akala ko bangus. Ladyfish. Ayan o. Balik lang natin. Para lumaki pa. Ano, balik natin. Buhay pa yan. Buhay pa yan. Doon sa kabila naman. Baka na doon sa kabila ulit. Punta natin sa kabila mga idol. Doon sa kabila. Ganda ng spot dito. Ganda no? Diba? Maganda ang spot dito mga idol. Quality ang spot dito. Dito naman tayo sa kabila. Baka nandito yung snapper. Dito kasi ako dati nakahuli ng snapper na ano, dalawang kilo. Itong spot na to. Diyan ako nakahuli ng dalawang kilong snapper mga idol. Dito sa lugar na to. Ayan, dyan, dyan. Diyan ako nakahuli ng snapper. Dalawang kilo yun mga idol. Hmm. Kaya mahuli natin ngayon mga kamag-anakan. Tingnan natin. Yan o. Sure ball, idol. Sulit yan. Sulit yan. Garantisado yung hagis natin.
Meron pa sana huli natin. Ayos. Ayan, meron, meron mga idol. Parang malaki to ah. Hinihila eh. Ayun, nagtalunan no. Ayun na nga sinasabi ko. Ayan na nga sinasabi ko mga idol, meron nga. Meron tayong huli. Ayan oh. Ayan oh, dami oh. Dami. Ayan mga idol. Ano, snapper arroyo. Ano, sulit oh. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Hindi tayo masiro dyan eh. Hindi tayo masiro dyan. Sure ball dyan. Ayan. Arroyo. Cichlid. Mayan cichlid. Tapos arroyo. Yan oh. Arroyo din to mga idol. Ay, may anak to mga idol. May anak to, pakawalan natin. Ayan oh. Kita nyo naman mga idol oh. Ayan, may anak oh. Ayan oh, may anak, di ba? Pakawalan natin yan mga idol, may anak. Pakawalan natin may anak. Ay, ang laki nitong arroyo. Ay ano, cichlid oh. Oh, ayan cichlid, ang laki. Ang ganda ng huli natin ngayon. Quality. Quality to mga idol. Ito oh, quality to. Ang laki oh. Akala ko snapper eh. Ano? Quality, quality. Ano? Hmm. Lalaki oh. Oh, di ba? Ganda, di ba? Ayan, ang ganda. Ito. Quality, ano? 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 Oh, di ba? Lalaki. Sarap yan. Masarap yan. Okay na yan.
Ayan o. Ang laki ng dala nila mga idol. Meron tayong nakitang ano dito. Meron tayong nakitang mga nagdadala dito mga idol. Oh. Naunahan tayo sa spot. Inunahan tayo sa spot mga idol. Oh. Ang laki ng dala nila. Hindi man lang napapagod kakahagis. Ang laki na kasi ng muscle mga idol. Muscle-muscle na yung tagahagis.
Meron, meron.
Meron yan oh. Kumakawag-kawag eh.
Hmm.
Sulit yan.
Nabulsa ka?
Ganda ng, ang ganda ng pagkahagis. Bilog na bilog eh.
Baka yan pa rin yung nahagis mo, uh, ano mo, nahuli mo.
Kanduli.
Nanduli pa rin.
Very plain mga idol. Ano?
Ano yan?
Binalik niya na eh.
Ah, ano? Kabisi. Ba?
Yan, favorite. Ayan, lumapit na yung black oh.
Ganda.
Gustong gusto niya yan. Hihingin siya ng gano'n.
Oo, oh,
Thank you, idol.
Ay, sa baba pa meron. Sa baba.
kabisi. Ayan, sa baba meron oh. Ang laki. Ah, ang laki.
Ah, kasi.
Ang laking kabisi.
<laughs>
Suki. Bago na naman yung dala nyo ah.
Siyempre, kailangan mo <laughs> masabit ulit.
Bago.
Hindi, iba, iba naman may-ari
Bago na lang.
Ano?
niyan.
Iba naman mari.
Oo.
Ano, nahuli nila mga idol.
Hiniram lang namin.
Oh. Ganyan lang, pagkatapos ng trabaho mga idol, diretso na agad sa ilog para maka ano, makapang-imbak ng pang ano ba? Pang
Oh, grabe, naglalaro yung aso.
pang ulam ayun no. Pati yung aso nakain na ng ano.
Ay, may camera, naiya.
Eh, mayayain. Mayayain talaga yan eh, yung kulay black.
Hmm.
Naiya.
Mayayain siya.
Ano, may pagkain siya oh.
Ganda.
Ayan. Kain yan. Busog na yung isa, da- nakadalawang isda na yun.
Ayan.
Ay, sabit pala, idol.
Ulo, lumabas yung ulo.
Kaya pala. Ayaw.
Ang ganda ng ano, ano. Ang ganda ng paligid mga idol.
Nakatikim ng tilapia, tilapia yung gusto niya. Una lang yung kanina kasi gutom siya.
Ito, ang dami dito, may farm dito ng ano, ng tawag nito. Farm ng solar, solar power. Uh, farm dyan.
Para kailangan at uh, para makasama si ating isda.
Ganda ng view. Ano natin yung ang gandang hagis dito.
Dito tayo ng sabit, no?
Dami aso.
Tawag na ng ano, friends. Oh, ang daming friends.
Dami yan. Dito, dito, dito marami.
Ay, talaga. Apat lang kami.
Baka madali ka. Eh.
Ayun, kinayos ng hangin. Di size yan, Jay?
Busi lang yan.
Dosi lang?
Oo. Parang mabigat eh. Baka sumabit na ito.
Meron?
Meron oh. Kabisi na naman. Suki ng kabisi.
Okay, tapos na lang. Tapos zero type ba? Snapper ang laki.
Wala talaga mga idol. Ayun na. Sure ball na yan idol.
Sige, hila, hila, bilis.
Ayun na nga. Ang laki. Ayun na, kipaghilaan mga idol. Oh. Nagkipaghilaan sa ano. Sa dala oh. Laki yan.
Meron ba?
Inakyat na oh.
Meron? Sabit? Maliit?
Inakyat na talaga mga lod eh.
Bawi. Balik na dito.
Jay, maraming tao ngayon, Jay. Ay, ano, talaba.
Wala.
Kunti na talaba doon.
Tilapia. Talaba sana yung ano ko doon. Nagagis na lang ako.
Yung nakahuli ka ng sniper na malaki.
Oo.